Lala ko kata, to ya, ah, nakatali ko na. Nakatali ah. <laughs> na. O. Ha? Alam. Ayun na. Pag-aas ko naman Tawag mo na lang. Ha? Tawag na ba? Isa na? Oo. Oh. Alam na. Tawag mo na naman ako. pag na. Ready na, Taylor. Eh, uh, Taylor, ready na. Pag-tailer <laughs> na.

First fight? First fight? Oh. 77 oh. Fight, sabihin mo. Ha? 77 fight, sabihin oh, 77? oh seven five Ha? <laughs> 77? seventy <laughs> Seventy-seven. mo. 77, seven na! Seventy-five. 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 five na.

Pak Juspek, contoh ini dah, Tawag belum ada, lawaknya Tawag Juspek, jawabannya, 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 boyong

Ocho, tahu ka? Kani? San Pedro Sengbo. po, San Pedro. Ayan, mga uh, kasabong. Ante isat na, Pasko na. Alam? Pasko na. na. Tayo, sabihin mga simba para manalo. Sabong.

I always spare the square. Fight number one, correct? Point number one, number two, number three.